Yan, magandang tanghali mga katsoy. Dito ako ngayon sa, yan, kung napapansin maraming sasakyan, no? Yan, yung dala ko. Everest. Nasa parking lot tayo. Nag-aantay ng 2 hanggang 2:30. So yan, medyo ano tayo ngayon. Medyo pahagod yung gupit natin. Kasi ano, mainit ng panahon. Saka pag masyadong mataas, nakakasawa pormahan eh. Ito muna, si pa-fresh. Presko yung ano natin, presko. Nandito tayo, no, kaya ito malilim kasi may ano, mga punong kahoy yan. Sobrang lilim dito. Kaya minsan nag-uunahan yung mga maraming sasakyan. Kaya ako nakabuntot ako doon kaya. Kasi sabay kami noon eh. Sabay kami lalabas. Doon sa loob. Tropa natin yan eh, yung nagsasabi na bahalang saging basta labing. Kumakain eh. Saka nakaandar yung sasakyan niya, baka andyan yung boss niya. Yan. Okay. Bilis lang no, laki na ng puno. Itong puno na to, nung pagdating namin 2020, 2012. Ah, hindi, 2012. Ano na to eh? Mga ano pa to? Kalahati pa dito. Yung puno na to. Oh. Pero ngayon, just, hindi mo na mayakap eh. Sobrang laki na, oh. Bilis lang ng panahon, no? Mga 10 taon mahigit. Ito na, kalaki. Sobrang ano na. Sobrang laki. Diyan natatagas yung aircon niya. Ay, mainit. Mahangin dito sa labas eh. Ano ka may lalabas, no? Kahit paano kita natin. May paglalabas, doon ako pupunta. Yan.
Yan, ingat tayo mga katsoy, no? Hanggang 2:30 ako dito.